Ang supplier namin ng prutas, oh, si Kuya Gado.
Hindi na sinama yung putang ina number na yun.
Mayroon po siyang dala. Napakadami. Ilang kilo kayong dalanghita ni Kuya? Natin. Makikilo na po natin.
1 and 3/4.
Wow, kulang 2 kilo. Kailangan natin ng asin.
Ay, dalang hita.
Oo, kahapon po ay binigyan kami ng bibingkang pinahiran. Napakasarap.
Ngayon naman ay dalang hita.
Yala.
Equality.
Oo, na anong size yun?
Oh. Ah, malalim na ang lupok. Kuya, ang lalaki oh.
Pare, nasa yung pinagkopyahan na riyan, yung listahan.
Thank you, Kuya Gado. Panggamot namin to sa mga ubo at sipon.
Ang ina, tatatingan ko sana yung PPR equal T,
Gamot sa gutom.
Gamot sa gutom.
yung sukat. 15 piraso.
Oh, yung lalaki man din oh. Big, big dalang hits. Maganda at malalaki, kuya oh. Mukhang alagang-alaga mo ang iyong puno ng dalanghita.
Ay, yung equal T, pare.
Yan, dami.
Saan mo pare pati ay?
Dami, dami, dami.
Yung pare 15 pieces.
Kakain muna akong kanin.
15 pieces PPR equal T. Ano?